يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
O Sugo, magpaabot ka ng pinakamababa sa iyo mula sa Panginoon mo. Kung hindi mo gagawin ay hindi ka nagpapaabot ng pasugo niya.
والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Si Allah ay nagsasanggalang sa iyo sa mga tao. Tunay na si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong tagatangging sumampalataya.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Sabihin mo, O mga may kasulatan, kayo ay hindi batay sa anuman sa relihiyon hanggang sa magpanatili kayo sa Torah, Ebanghelyo at Quran na pinababa sa inyo mula sa Panginoon ninyo.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Talagang magdaragdag nga sa marami sa kanila ang pinababa sa inyo mula sa Panginoon mo ng isang pagmamalabis at isang kawalang pananampalataya. Kaya huwag kang magdadalamhati sa mga taong tagatangging sumampalataya.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Tunay na ang mga sumampalataya, ang mga nagpakahudyo, ang mga Sabiyo at mga Kristiyano, ang sino mang sumampalataya kay Allah at sa huling araw ay gumawa ng maayos ay walang pangamba sa kanila, ni sila ay malungkot.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Talagang ngang tumanggap kami ng tipan sa mga anak ni Israel at nagsugpo kami sa kanila ng mga sugo. Sa tuwing may nagdadala sa kanila ng isang sugo nang hindi pinipithaya ng mga sarili nila sa isang pangkat, ay nagpapasinungaling sila at sa isang pangkat ay pumapatay sila.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Nag-akala sila na walang mangyayaring isang ligalig, kaya nabulag sila at nabingi sila. Pagkatapos tumanggap si Allah ng pagbabalik loob sa kanila. Pagkatapos sa katotohanan ay may nabulag at nabinging marami sa kanila. Si Allah ay nakakikita sa anumang ginagawa nila.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Talaga ngang tumangging sumampalataya ang mga nagsabi, tunay na si Allah ang Kristo na anak ni Maria. Samantalang nagsabi ang Kristo, O mga anak ni Israel, sumamba kayo kay Allah na Panginoon ko at Panginoon ninyo.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Tunay na ang sinumang nagtatambal kay Allah ay nagkait nga si Allah sa kanya ng paraiso, at ang kanlungan niya ay ang apoy, walang ukol sa mga tagalabag sa katarungan ng mga taga-adya.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Talaga ngang tumangging sumampalataya ang mga nagsabing tunay na si Allah ay katlo ng tatlo. Walang sinumang Diyos maliban sa nag-iisang Diyos. Kung hindi sila titigil sa sinasabi nila, ay talagang dadapuan nga ang mga tumangging sumampalataya, kabilang sa kanila ng isang pagdurusang masakit.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Kaya hindi ba sila nagbabalik loob kay Allah at humingi ng tawad sa Kanya? Si Allah ay mapagpatawad, maawain.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Walang iba ang Kristo na anak ni Maria kundi isang sugo na nakalipas na bago pa niya ang mga sugo. Ang ina niya ay isang matapat. Silang dalawa noon ay kumakain ng pagkain.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Tumingin ka kung paano naglilinaw kami para sa kanila ng mga tanda. Pagkatapos tumingin ka kung paanong nalilinlang sila.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Sabihin mo, sumasamba ba kayo bukod pa kay Allah sa hindi nakapagdudulot para sa inyo ng isang pinsala ni pakinabang? Si Allah ay ang madinigin, ang maalam.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Sabihin mo, o mga may kasulatan, huwag kayong magmalabis sa relihiyon ninyo ng hindi katotohanan at huwag kayong sumunod sa mga pithaya ng mga taong naligaw na bago pa yan, naligaw sa marami at naligaw palayo sa katumpakan ng landas.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Isinumpa ang mga tumangging sumampalataya kabilang sa mga anak ni Israel ayon sa dila ni David at Jesus na anak ni Maria. Iyon ay dahil sumaway sila at sila noon ay lumalabag.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Sila noon ay hindi nagsasawayan laban sa isang nakasasamang ginawa nila. Talagang kay saklap ang dati nilang ginagawa.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Nakakikita ka ng marami kabilang sa kanila na tumatangkilik sa mga tumangging sumasampalataya. Talagang kay saklap ang ipinauna para sa kanila ng mga sarili nila na nainis si Allah sa kanila sa pagdurusa, sila ay mga mananatili.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Kung sakaling sila noon ay sumasampalataya kay Allah sa propeta at sa pinababa rito, hindi sana sila gumawa ng mga iyon bilang mga katangkilik, subalit marami sa kanila ay mga suwail.